Naghahanap ba kayo ng libreng paliguan ngayong summer? Paniguradong mag-i-enjoy kayo dito sa aking bagong napuntahan mga idol. Malinis at sobrang linaw din ang tubig na dumadaloy dito. Kaya kung family and barkada getaway lang din ang pag-uusapan at hindi pa ganun kalaki yung magagastos mo dito. Magre-rent ka lang ng four hundred pesos para sa kanilang cottage ay mae-enjoy mo na ang malinis at malinaw na tubig ng ilog na ito. Kaya ngayong araw mga idol ay samahan nyo kami sa pagbiyahe namin sa Kanyakan River, Norzagaray, Bulacan. Mula sa Rizal ay babiyahe kami ng isa't kalahating oras papunta ng Matictic, Norzagaray, Bulacan. Medyo naging mabilis din ang aming biyahe dahil wala kaming traffic na nadaanan.
Wow!
Makalipas ang mahigit isang oras na aming biyahe ay nakarating na kami dito sa aming destinasyon. Kung napapansin nyo mga idol na meron ditong orange flag, ibig sabihin nito malapit na kami sa aming titigilan na cottage. At ang pangalan ng aming pupuntahan ay Daphne and Ken Cottages. Dito nga pala mga idol ay marami silang ino-offer na mga kubo. Bukod sa mga kubo, meron din silang mga open cottage. Malamig at presko sa loob ng kubo dahil yari yan sa kawayan at pawid. Ang kagandahan pa dito, merong tindahan sa loob ng Daphne and Ken Cottages. Kaya very accessible sa inyong mga pangangailangan. May maayos at malinis na comfort room. Kaya komportableng magbanlaw dito after nyong maligo sa ilog. Meron din silang tower cottage at masarap tumambay dito mga idol habang nagchichill ang mga tropa. Para malaman natin ang bawat price ng cottage, ay tatanungin natin mismo ang may-ari ng Daphne and Ken Cottages. Sir, magkano po yung mga range ng cottage nyo dito, sir, sa inyong Uh, resort?
Ah, dito po yung mga ordinary cottage, ah, four hundred po per cottage po. Then yung tower cottage natin is one five per day tour. Then meron din po tayong ah, cabin kubo good for twelve hours is one five, good for ah, six to seven packs.
Okay.
Pwede rin siyang twenty-four hours to five. Then meron po tayong family kubo, ah, good for twelve to fifteen packs, two five po, then three five for twenty-four hours.
Opo. Okay po sir, ayan, sinabi na ni sir lahat ng kanilang price list dito sa kanilang mga cottages. Ayan mga idol, oh. Daming tao, oh. At syempre, shoutout natin dito yung mga nakasabay natin dito sa Daphne and Ken Cottages. Ayan, shoutout kina sir. Tara mga idol, sabayan nyo kaming kumain dito sa harapan ng Kanyakan River, Norzagaray, Bulacan. Siya nga pala mga idol, pwede nyo dalhin dito ang inyong mga kids dahil dito may part na mababaw at meron ding pang-adult. At kumpleto dito sa lifeguard kaya talagang binabantayan nilang mabuti ang mga batang naliligo sa ilog.
Amazing!
So paano mga idol, dayuhin na natin tong Kanyakan River. Dito lamang ito sa may barangay Matictic, Norzagaray, Bulacan. Muli ako nga pala si Kamoteng Gala P H, ang inyong travel guide para sa inyong next travel destination. Ride safe sa inyo mga idol!